Hi guys! Good morning! So for today's video ay magbigay tayo ng reaction at i-explain na lang din natin at the same time, at kasi sobrang daming nagdebatihan nito guys, as in. Kagigising ko lang dahil napuyat din ako nanood kagabi. So, dito tayo sa sagot ni Ahtisa Manalo guys, ang bagong Miss Universe Philippines twenty twenty-five. So, marami kasing hindi kontento at uh, sa sagot ni Ahtisa dahil nga daw ay hindi daw nasagot ng tama ni Ahtisa yung question. Ako din guys, nagkaroon din ako ng doubt. Nagkaroon din ako, la, bakit ganun yung sagot niya? So ngayon, ilalagay ko dyan sa screen. Ayan, para mabasa nyo rin yung, ano, yung question at saka yung sagot ni Ahtisa Manalo kung bakit at kung saan banda ang mga tao nagdebatihan sa sagot. So ngayon, ito, basahin natin guys. Ayan. Question ni Ahtisa Manalo is, they say that a good leader leads by example. Tell us about one event in your life when you lead by example and the impact it made. So, ayan. One event sa buhay ni uh, Ahtisa Manalo, no? Na magiging uh, example, magiging example siya. So, ngayon, ang sagot ni Ahtisa Manalo is uh, ito. I fell a while ago on stage. And the thing with me is whenever I fall in life, I always make sure that I come back stronger. Diyan lang tayo, diyan, hanggang diyan lang tayo mag-focus. Napakalakas ng ano niya, napakalakas ng sagot niya guys. Kasi as a leader guys, kahit ano pa man pambabatikos nila sa'yo, paninira sa buhay mo, harapin mo sila ng napakalakas. Harapin mo sila ng buong pagkata- pagkatao mo, buong ikaw talaga na ibibigay mo sa kanila yung strong leadership mo na kahit na ganito yung ginagawa nyo sa akin, andito ako, tatayo at tatayo ako at magiging malakas na haharapin kayong lahat. At dito sa ano sa dinagdag niya na sagot, dito yung mga tao na nag-focus. Kasi ito yung nakikita nila na hindi daw akma sa sagot niya doon sa question, which is ako din mismo ay nag-question, bakit niya pa kasi dinagdagan ng ganon? Tama na kasi yung una niyang sagot na ano, na yung uh, first sentence niya, okay na yun, napaka-strong na yun. So dito, dito dinagdag niya pa to. So kahit ako mismo din nag ano, nagwala, bakit ganun yun? Uh, na-confuse din ako doon. So yung mga tao ngayon nagdebatihan at nagsasabi na hindi daw niya deserve na maging Miss Universe, ay nagkamali po kayo guys. Napaka-strong po ng sagot ni Ahtisa. Doon lang kayo nakafocus sa baba, yung next uh, next paragraph na uh, next sentence ng ano niya, ng sagot niya, which is ito. Last year I was here on this stage, and for the second time this year I am here putting everything on the stage to become Miss Universe Philippines.
Because this is mine and my grandmother's shared dream. So, dyan sila naka, naka-focus kasi dinagdagan ni, ni Ahtisa ng ganyan. Oh. And she passed away early this year and this is my ode to her. Oh, dyan sila nag-focus kasi hindi daw nasagot ni Ahtisa ng mabuti. Pero sa totoo lang guys, at the first sentence of the answer of Ahtisa Manalo is very, very strong. Very, very strong siya talaga guys. So walang doubt na siya yung nanalo. Ako din naman mismo na ano, pagkatapos ng sagot niya ay talagang nag, ano ako sa sarili ko, lo, bakit ganun? Bakit ganun yung sagot niya? Ang layo naman sa question. Pero nung binalikan ko yung sagot niya guys, ay super napaka-strong talaga. Kasi nag-akma yung question niya sa nangyari sa kanya na nadapa siya. One event in your life. Oh, di ba ang nakalagay doon? Tell us about one event in your life when you lead by example and the impact it made. So yung nadulas siya, di ba, tumayo siya at hinarap niya ng buong lakas. Hindi siya nagpadala doon na, ay, natumba ako ganito, ganito siya. Ayun, hindi niya pa rin, ano, hindi niya pa rin yun uh, pinakita na hala, nadapa ako ganito, ganyan. Pero buong tapang at buong lakas niyang ipinakita na kaya ko to. Ito ako kahit nadapa ako. 'Di ba? So ayan, kasi ako din guys, ang gusto kasi ng mga tao na manalo is si Cebu or si si si, na, na, si Siniloan Laguna, which is si Yllana Aduana. Yun, ako din guys, ang gusto ko rin na sagot talaga ay si Cebu, si Ad- Yllana Aduana, which is Siniloan Laguna, at saka si Sultan Kudarat. Silang tatlo ang may pinakamagandang sagot para sa akin. Pero nung ni-rewind ko at ni-review ko ang sagot ni Ahtisa ay napaka-strong niya at the first sentence. Nakafocus na kasi yung mga tao doon sa baba na dinagdag ni Ahtisa, which is parang panggulo lang, ganun. So ayan, di ba? So, deserve niya maging Miss Universe. So, kaya, supportahan na lang natin siya kung ano man yung magiging journey niya doon sa Miss Universe this year. So, thank you!